Okay lang bang hindi sa'yo ang majority ng time, energy, and attention ng partner mo?
Oo. Okay lang ba na magjowa kayo pero wala sa'yo, hindi sa'yo napupunta yung majority ng oras niya, energy niya, attention niya.
Energy niya.
Sa akin, okay lang. Basta mag-compromise pa rin. Tsaka, syempre, may kanya-kanya kaming goal at ayoko rin naman pagkait sa kanya yun dahil lang magkasama kami. Tsaka yung wins niya, wins ko rin yun eh. At kapag natalo siya, nandun pa rin naman ako para sa kanya.
Ganda.
Galing!
Ganda. Ano school mo?
CSB. College of St. Benilde.
Ah!
Sorry, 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 sorry.
Ganun yun.
Taray! College of Saint...
Alam yung school.
Yes.
Oo.
College of St. Benel.
Yeah.
Class.
Ano?
Gawa na.
Okay. Very, very class. Ganyan.
Gawa na yan, di ba?
Ha?
Gawa na.
Anong gawa na? Kasi Benilde, Wisit!
Binibuild pa na.
Lika na, lika na.
<laughs> May bow pa siya eh.
Saka pa.
<laughs> Bow.
Ikaw na, Ran.
Sa akin po, okay lang po na hindi po sa akin mabigay yung time, yung panahon po dahil yung support po sa partner po is yun, nagiging sign na rin po siya ng love po eh. 'Di ba? Pag sinusuportahan niyo po yung gusto ng partner niyo, then mas nararamdaman po niya na merong sumusuporta at naniniwala sa kanya. Then nandun na po yung love po na naniniwala siya na kayang-kaya po niya yung ano, gusto po niyang gawin.
Oh. Ito kasi, lumayo na ako, kinakausap niyo pa. <laughs> Nakakainis. Bakit yung mga co-host ko, gusto lagi ako kausap? Kahit malayo ako sa kanila, ako kakausapin. Ang hindi ako tuloy nawawala.
Sabi niya. Sabi niya.
Oh. Dandahan! Hello? May mga katabi naman sila, hindi nila kausap. Bakit ayaw niyo pa sa isa't isa? Pag nandun ako, kakausapin ako nung malayo.
Hindi. Oo.
Lilipat ako doon kakausap. Ang ending, ako yung ligaw.
Ano yung sinabi niya?
May...
Basta support.
Support.
<laughs> Favorite niyo ako, no? Favorite niyo ako. Ayaw niyo akong tantanan.
Siyempre, ikaw yung favorite namin.
Hindi, namimiss ka lang namin.
Meme ka namin eh.
Nandun na kay Anna ako, di ba?
Oh, sige, sige.
Binabanter niyo pa din ako.
<laughs>
Ha? Hindi. Ano ulit sinasabi mo, Christian Gasa? <laughs> Anong blind item mo ngayon, Christian Gasa?
Si Ren! Ran yan!
Hindi po ako yun.
Ah, si Ran pala to, Ran.
Si Ran yan.
Si Rania.
Yan!
Hindi. Ang sinabi niya, okay lang. Basta yung support.
Oo. Opo, dapat po kasi pag mga busy po yung partner po natin, dapat sinusuportahan po natin para mas ma-personal nila yung gustong gawin nila.
Hindi mo ba minsan nafe-feel na parang hindi ka niya masyadong mahal kasi konti lang yung nabibigay niya sa iyong panahon at atensyon?
Sa akin naman po, hindi naman po kailangan humingi ng time or Panahon kung kasi po kung paparamdam niyo
Magkaiba ba yung time and panahon?
Yes.
Opo.
English yung isa. English yung isa, Tagalog yung isa.
Tinanong, sincere yun!
Pati yun, papaliwanag ko pa sa'yo. <laughs> Dami ko assignment dito. <laughs> Yes.
Ayun po, mas mahalaga talaga po yung support sa partner kasi kung mahal mo talaga po isang tao, hindi mo naman kailangan humingi ng kapalit eh. Basta sinusuportahan mo yung taong mahal mo.
Oo.
Opo.
Renz.
Johnny Bravo.
Ang tagal mo, ikaw number 3, hindi ka pala nag-iisip. Sana sumasagot pa lang siya, nag-iisip ka na.
Huwag mo awayin!
Busit ka.
Ano po, part na ng pag-support ko,
Feeling ko natatense sila na pag ikaw ganyang kalapit sa kanila.
Wait lang, nag-ramble
Ako na naman may kasalanan. <laughs> Hindi, ang tanong, okay lang ba sa'yo na hindi sa'yo napupunta o hindi malaking bahagi ng kanyang time at hindi malaking effort yung nabibigay at attention sa'yo, mas nabibigay niya sa ibang bahagi ng buhay niya, like family, career, friends?
Yes po, kung para sa career niya tsaka sa pag-build ng sarili niya, why not, di ba? Kasi ako, kung mapupunta ako sa ganong situation,
Nangingilo ka, may butas bagang.
Renz, wag mo hawakan.
Kung mapupunta ako sa ganong situation, way ko na ng pag-support sa kanya yun. Bigyan siya ng time niya para sa sarili niya. Yun.
Ganda.
Ren.
Yes. Yeah, ano ba yun? O, wag mo lang takpan daw yung ano, yung, wag mo takpan yung mic.
Nakagulo ko
Kung gusto mo yung bibig mo ang takpan.
Okay lang naman po sa akin doon. Kasi support ko na lang.
Wag lang yung mic. Okay.
Parang naka-megaphone.
Kung gusto mo yung bibig.
Sa ano, ang gusto ko po talaga.
Matapos sa mga binigay nilang ano, kasagutan, Danica, kanino mo ibibigay ang green flag?
Kay number 2 po.
Ay! Kay Ran? Bakit?
Kasi po yung sa support, pare-pareho naman po sila ng sagot. Pero
Eh, ba't di mo pinili lahat?
Isa lang eh.
Yung about po sa pag-compromise po, kasi nga po busy din po ako or busy din po siya, ganun po.
Si Juan yun.
Si Juan yun.
Ganun po.
Oh, okay ka lang ba, Danica?
Si Juan yun, nag-usap sa compromise because your wins are his wins.
Si Juan yun, si Juan.
Yeah, pero halos ganun din naman kasi yung sinabi ni Ran.
Yung pag-support.
Oo.
So, basta si Ran.
Si Ran.
Opo.
Okay.
Ito daw, si Two.
Oh, actually talaga namang pinag-uusapan natin kunyari dito sa Showtime. Yung mga staff, yung creative staff, yung writers, may mga jowa sila pero ilang oras ang ginugugol nyo rito sa ABS?
Yes.
Yes.
Diba? Minsan uuwi tayo alas 10 na ng gabi o minsan pag may special event, madaling araw, diba?
Correct.
Hindi nyo naman na nakakasama eh, diba? Diba? Yung attention, ang utak natin nakatuon sa Showtime. Diba?
So, yung kung time at energy, attention, talaga namang meron tayong napupunta sa career, sa trabaho, ang laki. Papasok ka sa trabaho 8 hours, babiyahe ka pa, uuwi ka pa. Pagdating mo doon, may pamilya ka, kakausapin mo din, di ba? So, maliit lang naman talaga yung napupunta sa love life, di ba? Pero, kahit maliit, kung nararamdaman mo yung kalidad nito, yung quality, at saka kung paano tayo babawi dun sa mga nawala. Di ba? Yung minsanan lang, siguro weekend, di ba?
Yeah.
Minsan lang magkita, pero ang sarap, yung sarap na yon, maglalast yun para sa 2 linggo. Yung gano'n. Kasi, tapos siya rin naman, ang mahirap kasi yan kung pareho kayong,
Babawi. Mm. Busy.
okay, pag pareho kayong, hindi, kung ikaw busy, yung isa wala. Di ba? So yung parang siya, since wala siyang ginagawa, hahanapin ka niya.
Okay lang. Yeah.
Correct.
Eh, hindi ka na naman available.
Mm-mm.
Pero ang mahalaga, pag nagkagipitan na, di ba? Kunyari nagkagipitan, kailangan ka ng trabaho mo. Tapos biglang kailangan, kailangan ka rin ng taong mahal mo.
Yeah.
Ako.
Doon mo mapapatunayan sino talaga ang priority ko sa dalawang to. Pag nagkasabay sila ng malaking pangangailangan, sino ang pipiliin mo?
Mm.
Ako malinaw sa akin.
Ako din.
Mm.
Kayo?
Malinaw din.
Kami ang pipiliin mo?
Tulad ng linaw niya.
<laughs> Hindi. Tinatanong ko sila, kayo.
Oo. <laughs> Maiksi sagutin.
Ano?
Malinaw, oo.
Oo. So, Ran, ikaw ang binibigyan ng first green flag. Congratulations sa'yo.
Congrats!
Thank you po.